Mamahaw tayo mga maring, mamahaw. With paring Marlo. Mamahaw kita maring. Tikman natin ating tulingan, oh. Napaksiw. Tapos, yung giprito natin. Kaya hindi man ni maubos po ni Maring Yumi, no? With matcha. Matcha latte. Kay kape. Maano na naman sa chikmura natin. <laughs> Paring Marlon. Ay nako. Hindi ko na siguro maubos mga maring kay bawal ito ka paring Marlon ang ang tip, ano gani pang tulingan sa iya.
Tulingan.
Kay pag tulingan pala maraming uric, no? Bawal ang yo, sa ano uric. Pag may uric ka na. Pero kung may wala wala ka pa uric, pwede gyapon. Kay, kay nagpa-check up man si paring Marlon, ang iya uric kataas. Kaya gitagaan siya sa ano manual book sa iya pagkain. Oh. Yung color blue, okay. Yung kulay pula, mga bawal sa kanya.
Mga isda.
Yan, maring. Yan, ang kulay blue, okay sa kanya yan mga maring. Pwede siya makakain ng ganyan. Yan. Eh, taman kay ang kulay pula kay bawal man ni sa iya.
Ang pinakalami pa.
Ang dito lang mga drawing-drawing na lang kita magbase, no? Dito kita sa drawing magbase na lang maring kay di man kita ka bas, basaan eh.
Ang isda walang kaliskis.
Basta pasayan. Ito, ito ang mangnukos na amo nang bawal kay kadamo kay nga uric acid daw na.
Isda nga walang Atay sa manok.
Atay sang manok, atay sang baboy, amo na.
Isda nga walang himbis.
Tapos, mga isda nga walang himbis, tag tulingan. Hmm. Amo ina maring, dili kasi na pwede mukaon. Kaya si par, bawal-bawal yan ka paring Marlon. Kaya si Maring Yumi na lang si mukain tanan. Ang prinito okay lang to. Kay si Cedric mukaon man aning anak ko. Pero inyong paksiw, ah, aga uto hapon ng pud ni.
Balon.
Balunon, sakay siya. Kalamit pa naman sang mata, oh. Lamit sang mata sang ano, tulingan, oh. Perting dako, ah.
Yellow pin.
Tulingan maguro. Maguro sa iya dere.
Special panluto.
Kape tayo, Maring. Ay, ano to? Ng matcha latte. Mainit para maanuin ang ating sikmura, no?
Malamig ang Japan.
Kaya malamig man ang Japan. Oh, katambok sang ano, tulingan. Kain tayo. Mm. May talong, may okra, wala lay. Ano, sarap sana din siyang ano, ampalaya. Wala may ampalaya go dito sa ano. Kalami ay. Kalami sang ginataang paksiw.
Kalaway ako.
Kalami man siyang luto ni Maring Yumi. Hindi siya malangsa pag ugasan nimo sang ano. Ugasan nimo sang suka tapos asin. Alabab nga tubig. Para yung dugo-dugo niya ba matanggal.
Malaway lang sa no?
Ano lang siya. Imugasan. And that's all for today. Thank you for watching. Bye-bye po diya.